Hindi ko naintindihan kung anong nangyari dito eh, pero bukod sa sinapak, eh, tinalian daw ng alambre sa leeg. Oo, yung isang kapitan ng re-elected mayor ng Narra. Abe, ano bang nangyari doon? Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Lozares.
Abante Radyo Live Report.
Be, temprano, Romy. Anyari?
Bayad na temprano, ito na nga. Ito na, medyo mukhang pumasok na sa ulo ni Mayor Danao yung kanyang power.
Posisyon. Ayo, yun ang masakit doon.
Posisyon, oo. Oo, yun ang masakit, di ba?
Oo. Ano nangyari ba? Sige, kwento mo muna.
Ito pa, no, bago, sige, ito, ikwento natin.
O, kwento muna.
Biglang nanugod at nanapak na ng barangay kapitan ang re-elected mayor ng Narra, Palawan na si Mayor Gerandy Danao. Naganap ang insidente dakong alas 9:51 ng gabi sa kapistahan ng barangay Panacan 1, Narra, Palawan na noong Biyernes, Mayo 16. Hindi pa nagbibigay ng pahayag o ngayong araw, kalalabas lang ng pahayag pero naipadala na natin itong balita na ito ng sinugod at sinuntok ang kapitan ng barangay at Vice President ng Palawan na si Board Member Ferdinand Saballa. Dinamdam umano ng alkalde ang hindi pag-iimbita sa kanya, gayong bukod sa pagiging alkalde, residente din siya ng barangay. Kaya naman pumunta sa okasyon si Mayor Danao at kinamayan ang mga tao pero nang hindi mapansin at hindi na-acknowledge ay sinugod niya ang punong barangay na may dala pa umanong wire na ginamit sa liig ng kapitan saka pinagsasapak ang kapitan na hindi nagumanti sa pananakit sa kanya. Nagawa naman ng mga tao na ilayo si Mayor Danao kay Kapitan Saballa. Desidido si Saballa na sampahan ng kaukulang kaso si Mayor Danao dahil sa ginawa niyang pag-atake. Ayon sa paliwanag ng kampo ni Board Member Saballa, kaya hindi na nila inimbita ang alkalde ay dahil sa halos kahalintulad na ginawa niyang pagwawala nang minsan nila itong imbitahan sa isang okasyon na nakaraang taon naman. So ngayong umaga, Kabanting Romy, ay
Ano okasyon yung dati?
pesta din, kapistahan din.
At nagwala din si Mayor.
Yung video, oo, may video na inilabas na ini-endorso ni Board Member Inan itong si Mayor Danao. Tapos nung in-endorso niya at sinabihan ng 100% ang suporta pa rin ng mga taga-Panacan Uno sa kanya, nung iabot na ang micropono ay nagalit ito at sinabi niya, wag mo akong babastusin, wag mo akong gaganunin.